Through city streets, or embarking on a new adventure. In the bustling marketplace of Marikina, heart of Vienz,
Napako nyo na, siyempre ano nyo.
HIENZ MINISOUND, love ko 'to.
Feel the power of HIENZ Villa Mini Sound.
Uh, magandang araw mga katunog ano, at ka-shoemaker. Ngayon, ang isang special na episode na ito ay mag-unbox tayo ng isang audio gear na medyo kilala sa, sa mga studio at uh, live sound setup. Uh, ito ang D B X Clone Exciter E X four thousand. Clone lang siya ng original na D B X one twenty A o E X four thousand. Pero tingnan natin kung sulit ba siya sa performance. At tara, buksan na natin ito. Uh, ayan, makikita mo agad ang power cord niya. Tapos yung, yung manual. Ayan. Ka, ayan, mayroon pang ano, tawag niya. Uh, ayan, basta manual. Ayan. Tapos, ayan, uh, naka-foam siya na maliit, tapos naka-plastic. Uh, andito agad na nakabalot yung ano niya, no? Ayan, plastic at saka yung, yung foam. Uh, clone na galing China ito mga katunog, ano? Pero ayan mismo ang unit, uh, medyo ma magaan compared sa original na D B X. Pero sulit pa rin ang build. May metal chassis at mukhang mumurahin. Uh, sa front panel, ayan, makikita mo ang mga knob at switch, no? Uh, driver tune at iba nagbibigay ng harmonic content sa exciter effect para mas buhay at linaw ng tunog, lalo na sa low frequency. Uh, kahit clone lang, uh, kumpleto naman ang function na karaniwang hinahanap sa mga exciter unit, no? Ayan na, uh, mga pita niya, no? May drive tune siya na nagbibigay ng harmonic content sa o exciter effect para mas buhay ang linaw ng tunog, lalo na sa low frequency, no? Mix knob siya na dito makokontrol kung gaano karami ang effect na gusto mong ihalo sa original na signal.
Uh, subharmonic synthesizer section kung gusto mong dagdagan ang low end, end pans and kick drum o sa bass guitar mo, dito siya gumagana. L E D indicator para makita mo kung gaano kalakas ang signal at uh, kung umaabot na ba sa clip o clip. So sound check na natin to mga katunog, ano. Ito mga wire natin gagamitin, no? Uh, T R S tsaka male uh, X L R, tapos male to female X L R, tapos ano, uh, ayan, no, uh, male tsaka T R S, ano, ayan. Tapos itong isa ay yung uh, male and female uh, X L R, no, ayan, ayan, female tsaka male, ayan. Uh, lagay muna natin sa kabila, ayan. Tapos ito naman galing sa ano, no, female X L R tsaka R C A. Ito ang magko-connect sa amplifier natin galing sa ano, uh, equalizer natin. Ayan, no, ano, uh, exciter, equalizer, amplifier, tsaka mixer na. So ayan, connect na natin, no. Uh, itong T R S pupunta siya dito sa may uh, ano, no, uh, uh, exciter natin na input. Tapos yung right channel pupunta naman yan sa may uh, channel two, no, na exciter natin, no. Yung right, yan. Itong uh, exciter unit four thousand natin. Ngayon, ang susunod naman natin ay kakabit itong male and female X L R, no. Uh, sa output ng exciter, yan, kabit natin tong uh, female. Ayan, kabit muna. Ako lang mag-isa eh, kaya magulo ang camera, pasensya na kayo. Tapos itong uh, channel two, yung female din, kakabit din natin. Tapos yung channel one, uh, ikakabit natin yan sa ano, sa uh, channel one din ng equalizer, no. Ayan, kabit natin. Ako lang mag-isa kaya ayan, medyo magulo. Pasensya na kayo mga katunog, ano. Ayan, eh, de-demo lang natin yung ano, yung pagkabit. Uh, Ayan, sa channel two, channel two din ng input ng equalizer. Ayan. Ayan na. Tapos yung isa naman natin, yung female tsaka uh, ano ba to, R C A, ikakabit natin sa output ng equalizer, yan, no. Ang channel one, kakabit natin yung sa aux na puti dahil yung aux kasi yan ang naka-press doon sa harapan ng ano, ng Sakura natin na amplifier. Yan, channel one. Ayan, dito rin sa likod yung kulay puti, sa puti rin, no. Ayan ulit, no, gaya ng dati, no, puti, yan. Mm, ayan, puti, aux, no.
Ayan, kabit lang natin. Siguraduhin na nakabaon. Kasi minsan naglulus yung tunog eh. Ayan, ang pangalawa sa channel two, yung kulay pula. So ayan, yan, channel two yan, no? Ayan. Ayan, pasensya na, magulo ang camera. Ayan, uh, kakabit naman natin yung pula dito sa aux din na pula. So ibaon lang din natin ulit. Ayan. No? Ayan. So ang price pala nito mga katunog, ano, nasa two five ito, pero dahil nga in-check na bilang ko nito, nabili ko lang ito ng dalawang libo, natawaran ko. Ayan ang kagandahan pagka nasa ano eh, no? Nasa raon tayo, uh, makakatawad tayo. Eh, doon nga sa ano, sa mga online, medyo mura pero hindi tayo sigurado kung gumagana. Tapos hassle pa pagkabalik kung okay naman, tumatanggap ng warranty, pero karamihan yan, hindi na tayo pinapansin ng mga seller. So ito, ang presyo niyan mga kasapatos sa original na, uh, nasa twenty-five thousand yan o fifteen thousand. Yung ibang depende sa brand tsaka sa store, no. Tapos uh, ayan, testing na natin yan, gumagana na. Ilipat natin sa Bluetooth. Ayan. Tapos power on na natin tong exciter natin. So yung ano natin, yung equalizer natin na, na ang power switch niyan doon sa likod, no. So naka power on na siya. Ayan. Ayan. Pinindot ko yung bypass, umilaw naman. So ano yun, gumagana naman. Ayan, uh, mas sa build niya, quality niya, no, mas magaan lang at hindi kasing tibay ng tunay na D B X. Yung original mas heavy ang components, no. Tapos uh, mga budget conscious siguro, <laughs> o nagsisimula na gaya ko, uh, okay na to ang um, isang clone. Ayan. So so gaya ng dati, no, uh, seven o'clock lang tayo, tapos yung volume niya zero lang dyan. Uh, gaya ng dati, no, uh, seven o'clock lang tayo sa amplifier natin, zero dito sa mixer. Tapos yung nakaload na speaker natin, N U C pa rin na four hundred watts. Hindi ko muna dinagdag yung G H one five seven sa base kasi wala pa tayong crossover. So mamimili muna tayo ng music. Wala pa rin tayong uh, virtual D J, mga katunog, ano. Uh, para mamili tayo na hindi tayo makopyright. Uh, sige, uh, isa-sound check na natin to mga katunog. Ayan. Ako, grabe. Sus, napakalakas. D Js lang yan na uh, four hundred watts. Lalo na siguro pag uh, G H one five seven yan ang base natin. Uh, katunog, ano. Ayan yan. Itong ano niya, yung knob nito para sa bass to. Ayan.
Medyo subukan nga natin talaga yung lakas nito. Ayan, ako Diyos ko. Parang mababasag ang speaker mo rito pagka tinodo mo to ng ano, pati sa equalizer. Lalo na kung may crossover ito, no? Ayan, no? Zero pa lang. Ayan, seven o'clock lang pa lang yan mga katunog, ano? Walang sinasanto tong ano na to, exciter na ito. Maganda to pang full range siguro. Parang sound monster ang datingan nito. Ayan, no? Parang sasabog ang ano eh. Lakas, ayan, no? Kapitbahay, galit na naman. Ayan, ako, Diyos ko. Hindi. Babaan na natin. Na, napakalakas. Lalo na siguro kung ano ito, dagdagan pa natin ng mga nine o'clock ito. Bagay kasi sa bahay lang ito, kaya konting pihit lang talagang ramdam mo yan, no? Nanginginig yung bubong. Yan mga katunog, ano? Yung bubong, ramdam mo eh. Tumutunog.